Istorya, Tagalog Horror Stories.
Abala ang lahat para sa pag-aayos ng kasal nila Aliyah at Conrado bukas ng tanghali. Napagpasyahan nilang gawing simple ang lahat. Sa bakuran ni Tiyo Gado magaganap ang resepsyon ng kasal. Tutulong sina Nadia at ang ilan pa nilang kapitbahay para sa pagluluto at pag-aayos ng paligid. Habang si Anjo naman at ng iba pang kalalakihan ang nagpunta sa simbahan at sinigurong makakapunta ang pari. Sinabi ni Nadia kay Aliyah na bukas ay siguradong maganda ito, lalo pat kasama nila si Virgie, isang magaling na makeup artist. Narinig naman ito ni Conrado. Magkausap si Aliyah at Nadia kasama ang isa nilang kapitbahay. Patungo sila sa kubo dala-dala ang mga makeup na gagamitin para bukas. Hinatid niya ng tingin ang mga ito hanggang sa makapasok ang tatlo sa loob ng kubo. Nakuha naman ni Conrado ang atensyon ni Tiyo Gado nang marinig nito ang pagbuntong hininga ng kanyang tiyuhin. Nilingon ito ni Conrado at nakitang nakatitig ang lalaki sa itaas ng puno. Sinundan niya iyon at nakita ang mga dahon ng puno. Isinasayaw ito ng malakas na hangin. Nagtanong naman si Conrado kung bakit malalim ang iniisip ng kanyang tiyo. Alanganing ngumiti si Tiyo Gado. Bahagya pa itong nagkibit ng balikat. Sinabi ng kanyang tiyo na iniisip lang niya ang mangyayari bukas. Natigilan siya sa ginagawang paglilinis sa bakuran ng lalaki nang marinig ang sinabi nito. Sinabi ni Conrado na huwag mag-alala dahil hindi naman sila aabutan ng gabi sa labas ng Baryo Crisostomo. Muling nagbuga ng hangin ang kanyang tiyo Gado. Sinabi nito na ang mga manananggal, maliban sa mga buntis at mga bata, mahilig din sila sa bagong kasal. Nagulat si Conrado sa kanyang narinig. Sabi pa ni Tiyo Gado, ang kwento talaga na pinagmula ng mga manananggal ay tungkol sa babaeng iniwan mismo sa harap ng altar ng lalaking mapapangasawa nito. Dahil doon ay napukaw ang pagkauhaw nila sa dugo ng mga lalaking bagong kasal.
Pakiramdam ni Conrado ay hinipa ng malamig na hangin ang kanyang likod. May kung anong kilabot siyang nararamdaman sa paraan ng pagkukwento ng kanyang tiyo. Sinabi pa nito na hindi malayo ang ginawa niya kay Maria sa nangyari sa babaeng pinagmulan ng manananggal. Dahil daw sa kanya, kaya iyon nangyayari. Isang lunok ang kanyang ginawa bago tinapik sa balikat ang kanyang tiyuhin. Sinabi pa ni Conrado kung darating daw ang oras na hihingi ng pagkakataong ang kanyang tiyo ang makapatay sa manananggal, nakahanda daw ba itong gawin iyon? Nilingon siya ni Tiyo Gado at mababakas ang pag-aalinlangan sa mukha nito. Hindi niya masisi ang kanyang tiyo. Kahit pa napakahabang taon na ang lumipas, pagdating kay Maria ay tila hindi tumakbo ang orasan para sa tiyuhin niya. Ramdam na ramdam niya ang pagmamahal nito para kay Maria. Nagbuga ng mahabang buntong hininga si Tiyo Gado at sumagot ng kung iyon ang tanging paraan para masugpo ang kasamaan. Nakahanda daw siyang gawin iyon. Natigilan sila sa pag-uusap nang marinig ang masiglang boses ng binatang si Anjo. Nakita nila itong nakangiting tumatakbo palapit sa kanila. Tinawag ni Anjo si Tiyo Gado at sinabing kailangan daw ito para sa simbahan. Nagtanong si Tiyo Gado kung meron daw bang problema. Umiling naman ang lalaki, saka nag-thumbs up at sinabing huwag na daw mag-alala dahil sila na ang bahala roon. Napangiti naman siya rito bago tumango. Nagpaalam sa kanya ang dalawa at nagtungo ang mga ito sa bungad ng Baryo Crisostomo. Nang maiwang mag-isa si Conrado ay ipinagpatuloy niya ang paglilinis ng bakuran. Iginala niya ng tingin sa buong paligid at nakita ang mga upuan sa dulong bahagi ng bakuran. May tatlong mahahaba at malalaking mesa rin sa paligid. Mabuti na lang at kahit paano ay may kalakihan para sa kanila ang bakuran ng kanyang tiyuhin. Matapos linisin ang kalat sa paligid ay pabalik na sana siya sa bahay ng tiyuhin nang bigla siyang matigilan dahil sa nakita. Natanaw niyang naglalakad sa malayo ang babaeng si Martina. Nakasuot ito ng blue t-shirt na hapit sa katawan nito at asul na pantalon. Malapad ang ngiti nito sa mga labi habang nakatingin sa kanya. Binati pa si Conrado ni Martina. Sumagot naman si Conrado at sinabing kamusta na ba ito. Nginitian naman siya ni Martina at bahagya pang tumango. Sinabi ni Martina na okay naman daw siya at napansin ng babae na mukhang busy si Conrado at iginala pa nito ang tingin sa buong paligid.
Ngumiti si Conrado kay Martina at sinabing bukas na daw ang kasal nila ni Aliyah. Bahagya namang natigilan ang babae at napatango. Sinabi ni Martina na sayang naman. Kumunot ang noo niya sa sinabi nito. Napatanong si Conrado kung ano ang ibig nitong sabihin. Natawa naman si Martina at sumagot na wala lang daw iyon. Sinabi ni Conrado kung libre bukas si Martina ay pumunta siya sa kasal nila. Alas dose daw ng tanghali ang simula ng kasal. Mataman siyang tinitigan ni Martina bago muling tumango. Sinabi ni Martina na dadalo daw siya sa kasal ni Conrado at Aliyah. Nakaramdam siya ng pagkaasiwa sa mga kilos na pinapakita ng babae. Mabuti na lamang dahil matapos nilang mag-usap, umalis na rin agad si Martina. Lumipas ang mga oras. Pagsapit ng gabi ay abala pa rin ang lahat sa paghahanda ng mga iluluto para bukas. Hindi man engrande ang kasal na maibibigay niya kay Aliyah. Siniguro naman niyang hindi niya ito tinipid. Bumili sila ng dalawang malaking baboy at maraming manok. Maliban doon ay bumili na rin sila ng baka para sigurado makakain ng lahat ng taong dadalo sa kanilang kasal. Pasalamat na lang niya dahil kusang nagpresentang tumulong ang kanilang mga kapitbahay. Sa pamumuno ni Nadia at Tiyo Gado ay maayos naman ang takbo ng lahat. Sa gabing iyon ay pinatulog na ni Nadia si Aliyah sa bahay nito sa kadahilanang iniiwasan nitong pagkitain sila Aliyah bago ang kasal. Pumayag na lamang siya nang malamang maraming kasamang matutulog ang mga ito. Sila ng kanyang Tiyo Gado at ng iba pa ay abala naman sa paghahanda ng mga pagkain. Laking pasasalamat din niya nang hanggang sa mag-umaga walang manananggal na nagparamdam sa kanila. Kinaumagahan ay doble ang gawain ng bawat isa. Bilang groom ay hindi niya napigilang hindi tumulong sa pagluluto ng mga pagkain para mamaya. Nasa bakuran sila ni Tiyo Gado at tumutulong sa pagluluto ng mga ihahanda. Ang ibang mga kababaihan naman ay kanya-kanyang tulong sa pagdidisenyo sa mga upuan at mesa. Habang nagluluto ng tinola ay hindi niya mapigilan ang sarili na tumingin sa bahay ni Nadia at hanapin ang dalagang kagabi pa niya pinananabikang makita. Sinabi sa kanya ni Anjo na mamaya niyang makikita ang kanyang napakagandang future wife. Sumagot naman si Conrado at sinabi kay Anjo na hindi naman niya hinahanap si Aliyah. Nakangiti siyang sumagot sa binata at muling itinuon ang atensyon sa pagluluto.
Tinukso pa siya at niloko ni Anjo na halata naman sa mukha ni Conrado na hinahanap niya si Aliyah. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sa pagsapit ng alas diyes ng umaga ay iniwan na niya sa mga kapitbahay nila ang mga ginagawa at nagmamadaling naligo upang makapagbihis na. Nagsuot siya ng itim na pants at puting barong. Saka nilagyan ng gel ang buhok upang mas lalo siyang malinis tingnan. Hindi na siya nag-abalang mag-ahit ng balbas dahil alam niyang natutuwa si Aliyah sa balbas niya. Halos lahat kasi ng celebrity crush nito ay pawang mga balbasin. Matapos maglagay ng pabango, ay lumabas na siya ng bahay upang magtungo sa simbahan. Rinig na rinig naman ang hiyawan ng mga tao sa labas nang makita ng mga ito si Conrado habang nakasuot ng pangkasal ang lalaki. Agad na tumayo si Aliyah at akmang sisilip sa labas, ngunit mabilis siyang pinigilan ni Nadia. Pabirong kinurot siya ni Nadia sa tagiliran at natawa naman si Aliyah. Natatawang bumalik si Aliyah sa kama ni Nadia at nakangusong tumitig dito. Sinabi ni Aliyah na gusto lang naman niyang makita si Conrado. Sumagot naman si Nadia kay Aliyah at sinabing napakakulit talaga nito. Pwede naman sila magkita mamaya pagkatapos ng kasal at sa reception dahil mayroon silang buong gabi para naman mag-loving-loving. Malakas na tumawa ang babae, kabilang ng ilan pang mga dalagang naroon sa silid ang kanyang mga bridesmaid. Natawa na rin siya at itinago ang namumulang muka sa hawak na flower bouquet. Nagpatuloy siyang ayusan at lagyan ng makeup ng babaeng si Virgie. Simpleng makeup lang ang inilagay nito sa kanya upang mas lalong lumabas ang natural niyang kagandahan. Pagsapit ng alas onse ng tanghali ay nagpalit na siya ng kanyang damit pangkasal. Kahit na simple, labis siyang nagpapasalamat sa may kapal dahil ibinigay nito ang lalaking ninanais ng kanyang puso. Walang mapagsidlan ang sayang nararamdaman ni Aliyah. Kung maaari lang tumalon sa katuwaan ay ginawa na niya. Sumapit ang alas onse trenta. Nakahanda na ang motor na gagamitin nila. Isang single na motor na inarkilahan pa ni Conrado upang maghatid sa kanya sa simbahan. Nauna nang nagpunta ang mga bridesmaids at ilan pang dadalo sa kasal. Naiwan naman siya at si Nadia sa bahay ng babae.
Nakangiting nagtanong si Nadia kay Aliyah matapos itong uminom ng kalamansi juice na tinimpla ni Nadia. Tinanong niya ito kung masaya ba si Aliyah. Sumagot si Aliyah na sobra-sobra ang kanyang nararamdamang saya. Buong puso niyang tugon kay Nadia. Nang malapit nang sumapit ang alas dose, ay bumaba na silang dalawa sa motor na naghihintay sa kanila. Hiyawan muli ang mga taong naghihintay sa loob ng bakuran ni Tiyo Gado. Napangiti siya nang makita ang malalapad ng ngiti sa muka ng mga ito. Maayos na rin ang paligid at nakahanda na ang mga pagkain sa mesa. Napangiti pa siya nang makita ang mga kulay rosas na ribbon sa mga upuan. Ang ginamit na tela para sa mga mesa ay ganoon din ang kulay. Fresh flowers pa ang ginamit na display ng mga ito. Matapos nilang sumakay ni Nadia sa motor, ay pinaandar na iyon ng driver na isa rin sa kanilang kapitbahay. Ang sarap pala sa pakiramdam na magkaroon ng mga kapitbahay na matutulungin. Sa bawat bahay na nadadaanan nila ay napapalingon sa kanyang halos lahat ng tao. Paano'y kahit simple lang ang suot nito, nagmukha pa rin siyang prinsesa dahil natural ang angkin niyang kagandahan. Sabi nga ni Conrado, tila siya isang manika, ngayon na may isang manikang ikakasal. Nang marating ang simbahan, agad silang natigilan nang makita ang iilang tao sa labas. Karamihan sa mga ito ay bridesmaids at groomsmen. Nang makababa ng motor, ay agad na lumapit sa kanila si Anjo na isa rin sa mga groomsmen. Napakamot na nagsalita si Anjo kay Nadia na may problema. Nagtanong naman si Nadia kung ano yung problema. Sumagot naman si Anjo na wala pa daw yung pari. Napailing ang babae at nilingon siya nito. Sinabi na ni Nadia kay Aliyah na wala pa ang pari at sumilong muna sila sa lilim. Sinamahan siya ni Nadia patungo sa lilim ng isang punong mangga. Doon ay naghintay sila sa pagdating ni Father Senso. Ngunit halos isang oras na ang lumipas ay ni anino ng pari ay wala pa rin. Mula sa loob ng simbahan, patakbong nilapitan ni na Anjo at ng isa pa nitong kasama ang driver ng motor na naghatid sa kanila kanina. Sandaling nag-usap ang mga ito bago mabilis na lumapit sa kinaroroonan nila Anjo. Nagpaalam ang lalaki kay Nadia at Aliyah na susunduin lang nila si Father Senso at sandali lang daw sila. Nang makaalis ang mga ito ay lumabas naman mula sa simbahan si Tiyo Gado. May dala itong isang upuan na para kay Aliyah. Nagtanong si Aliyah kay Tiyo Gado kung pwede ba niyang makita si Conrado.
Sa halip na si Tiyo Gado ang sumagot, si Nadia ang sumagot sa tanong ni Aliyah. Sinabi ni Nadia na maghintay pa ito ng kaunting oras. Hindi sila pwedeng magkita dahil baka hindi matuloy ang kasal. Natigilan siya sa sinabi ni Nadia. Malungkot siyang nagbaba ng tingin at maagap na hinaplos ang kanyang tiyan. Nagkatingin na naman sina Tiyo Gado at Nadia. Nilapitan siya ni Tiyo Gado bago hinawakan sa balikat. Nagtanong ito kung masakit ba ang tiyan ni Aliyah o nahihilo ba ito. Bahagyang umiling si Aliyah kay Tiyo Gado at ngumiti. Sumagot ito na hindi naman at ayos lang siya. Tango lang ang naitugon ni Tiyo Gado kay Aliyah bago muling nagpaalam sa kanila. Kahit na mataas ang sikat ng araw, dahil sa malalaking puno sa paligid ay hindi naman sila nakakaramdam ng matinding init. Maginhawa pa nga dahil manaka-naka ang pag-ihip ng malakas at malamig na hangin. Lumapit sa kanila si Virgie at muli siyang nilagyan nito ng make-up. Nagpasalamat naman siya kina Nadia dahil todo alalay ang mga ito sa kanya. Hindi niya lang maiwasang malungkot dahil may mga ganoong problema sa mismong araw ng kasal niya. Hindi niya tuloy maiwasang hindi isipin na mismong langit ang tumututol sa pag-iisang dibdib nila ni Conrado. Mahigit tatlong oras ang itinagal bago nakabalik ng simbahan sina Anjo kasama si Father Senso. Laking ginhawa ng lahat nang makita ang paring pababa ng motor. Agad siyang napatayo nang lumapit ito sa kanila. Binati nila si Father Senso na magandang hapon. Sumagot naman si Father Senso kina Aliyah na pasensya na at ngayon lang siya nakarating. Maagap nitong hinawakan ang balikat ni Aliyah at ngumiti ng malapad. Sumagot naman sila Aliyah na ayos lang po, Father, ang mahalaga daw ay nandito na si Father. Tumango ang pari sa kanyang sinabi. Naiiling itong habang hinihintay makapasok ang lahat sa simbahan maliban sa mga bridesmaids at groomsmen. Sinabi ni Father na may nangyaring aksidente kanina. Kung wala daw aksidente ay malamang alas dose pa lamang ay narito na siya sa simbahan. Mabuti na lang daw at dumating ang mga kasama at kaibigan nila. Bahagyang nagtaka sila Nadia sa sinabi ng pari. Nagtanong sila kung naaksidente ba si Father. Akmang papasok na ang pari sa simbahan, ngunit muli itong huminto at nilingon sila. Ilang ulit na tumango si Father at sinabing may nabundol na babae ang driver kanina sa daan kaya bumalik sila at dumiretso sa ospital. Pero pagdating doon, bigla naman nawala ang babae.
Bumaha naman ang matinding pagtataka sa kanilang muka dahil sa sinabi ng pari. Pero siya ay agad din kinutuban sa nalaman.